Hello eighteens! Welcome back to my channel. Update tayo sa kakatapos lamang na Guillermo Box Office Entertainment Award ay mayroong special award at award ang S B nineteen para sa ating uh, pinakamahal na mga boys na boy band, of course, S B nineteen. Tinanghal na most popular recording artist o performing group o boy band ang ating S B nineteen sa buong Pilipinas sa katatapos lamang na Guillermo Box Office Entertainment Awards twenty twenty-four. At syempre hindi lang yan guys, may special award ang ating S B nineteen bilang Global Achievement by Filipino S B nineteen dahil sila ang pinakalaging sold out na ticket sa lahat ng concert sa Pilipinas, sa anumang sulok ng Pilipinas at syempre sa ibang bansa na rin. Wala pong procedure of votation na ginawa para sa S B nineteen, sila ay on the spot na nagkaroon ng special award, Global Achievement at Most Popular Group or, uh, boy band sa buong Pilipinas. Kaya naman, congratulations S B nineteen, keep up the good work at always be humble and God bless.